Let's go! Hello mga Lodi Cake, magandang araw nga pala sa inyong lahat. Dahil sa may gagawin na naman ako, MiO i 125 nga pala, ang issue nga pala nito ay maganit na iliko ang kanyang manobela. So yung mga gantong sakit mga Lodi Cakes ay medyo delikado kung papabayaan nyo. Dapat kasi smooth lang iliko ang manobela ng kahit anong motor mga Lodi Cakes. So alam na natin ang sira nito. Bearing nga pala to sa manobela mga Lodi Cakes. Dahil tamang-tama lang ang pagkadala dito ng may-ari. Pwedeng pwede na namin palitan to. So ano pang hinihintay natin mga Lodi Cakes? Tara na, let's go! So ayan na nga pala ang ginawa ko dyan mga Lodi Cakes. Nilagyan ko nga pala yung kalang ilalim niyan para nakaangat naman ang kanyang manobela at matanggal natin ng maayos ang kanyang gulong. At ito nga sinisili pa ng may-ari kung ano nga ang gagawin ko dito. Naman si kuya parang walang tiwala sa akin. Huwag kang mag-alala bossing, gagawin natin ng maayos yung motor mo. Wait ka lang dyan, dyan ka lang sa tabi. So ayan na nga mga Lodi Cakes, tumabi na nga pala yung may-ari. Haharangan kasi yung camera natin mga Lodi Cakes, kaya pinatabi ko muna. Pero syempre, joke lang. So ito na mga Lodi Cakes, sisimulan ko na. Tatanggalin ko na nga pala muna yung gulong dyan. Then pag natanggal natin ang gulong, ay ito naman ang isusunod nating caliper o yung preno mga Lodi Cakes para madali at maalwa nating maibaba ang kanyang manobela. So konting fast forward na nga tayo mga Lodi Cakes, ay na nga ang naging itsura niya nung natanggal ko na yung manobela niya. Dahil sa medyo maselan nga yung may-ari, ay nagpatulong nga ako ng konti dyan para mahawakan niya yung kanyang tipos para hindi naman sumayad sa semento ang kanyang tapaludo pag pinukpok ko yung knuckle bearing niya. So mga Lodi Cakes, kung nakikita nyo, nilipat ko nga pala yung pwesto ng camera para naman makita nyo kung ano yung mga pinaggagawa ko. So nandito na nga pala tayo sa pagtatanggal ng housing ng bearing dito sa pinakang ilalim. Medyo maselan nga pala dyan, dapat maganda-ganda yung pangpalo nyo dyan para mapaangat natin ang housing ng bearing at mapalitan. So mga Lodi Cakes, tingnan nyo mabuti yung may-ari kada palo ko. Mukhang awang-awa yung may-ari sa pinaggagawa ko. Pero bossing, huwag kang mag-alala, ganyan talaga pagtatanggal niya. Hayaan mo mamaya, pagkatapos ko dito maganda na uling i-drive itong motor nyo. Hayaan mo Lods, para din kasi kaming doktor, gagawin namin ng lahat, maligtas lang yung motor mo. So, fast forward na tayo mga Lodi Cakes, ito nga't natanggal ko na at nailagay ko na rin ang housing ng mga bearing niyan at yung bulitas. So ang gagawin ko na lang ay ibabalik ko na lang uli sa dati yan. Bubuuhin ko na nga pala kung ano yung mga pinagkakalas ko dyan kanina para magamit na uli ng may-ari ang kanyang motor. So syempre, hindi mawawala ang pampadulas natin dyan. Pupunuin nga pala natin ng grasa yan para mas maganda gamitin ang kanyang motor o kaya magandang iliko ang kanyang motor. So, habang nagagawa nga ako dyan at kita nyo naman yung may-ari kung gaano kasaya magkwento, kung ano-ano nga palang ikinukwento ng may-ari dyan mga Lodi Cakes. Dahil sa busy nga pala ako dyan sa paggagawa ng kanyang motor ay hindi ko na naiintindihan ang kanyang mga pinagkikwento. Ganito kasi talaga ako gumawa, laging nakapokus, mahirap na, baka may maiwan tayong tornilyo.
So alam nyo na mga Lodi Cakes, pagkatapos ko dito sa gawain ito ay malamang nakikita na naman tayo ng pera. Meron na naman tayong maiipang budget mga Lodi Cakes. So mga Lodi Cakes, isa na naman ang ibig sabihin niyan. Kumita na naman tayo sa marangal na paraan. Madungis man ang kamay, pero sobrang linis naman ang bulsa. Di ba napakasarap isipin mga Lodi Cakes na ang ibinibigay mo o pinapambili mo ng pagkain para sa mga anak mo ay galing sa pinagpaguran mo at pinagpawisan. Bale nang kukunti ang aking kita sa isang araw. Basta sa malinis na paraan ko naman ito nakuha.
Sa mga oras na yan mga Lodi Cakes ay malapit na nga pala akong matapos sa ginagawa ko.
Konting oras na nga lang pala at panahon ng paghihintay ng aking customer at malapit na akong matapos. So ano pang hinihintay natin mga Lodi Cakes? Fast forward na natin to. So ayan na nga mga Lodi Cakes, tapos na nga pala natin ikabit yung manabela dyan. Nahihigpitan ko na nga lang pala yung batok. At habang gumagawa nga ako dyan ay may pumasok na naman na isang customer. Salamat po sa pagpasok sa aming mumunting shop. Dito ay lagi kayong makakasigurado na ang gagawin namin sa motor nyo ay laging pulido.
So hanggang dito na lang po mga Lodi Cakes. Maraming maraming salamat po sa panonood. Thank you po and God bless. Huwag niyo po akong kalimutan i-follow. Baka naman. Thank you po ulit.